Mamaw sa laki! Woo! <laughs> Ala, grabe pagkalapo! Ala! <laughs> Woo! Sana all! <laughs> Ala, grabe Richard, di niya naman kayo. Ala, grabe naman yan. Ala. Oversize. Kaya ba? Abuwa. Ala. Good morning uli sa inyo mga kapusit. For today's video nga pala ay naglaot ulit kami. At ito, hinaya na ng kasama namin, inantaran ko dahil medyo malaki. So kaya ang isda yan. Pakumpersahin boy ha. Pag nagpahila, hilahin mo. Pag... Ming, di kami. Di mo, mo. Patayin mo lang pag marapitan. Ayan kapusit. <laughs> Wow! Malaki naman yan. Mamsa naman siguro. Ganyan sana yung mga hila. Marami kaming bangka pala dito kapusit. Ayan. Ayun, may mga compress na yun. Ano kaya siya? Grabe talaga si Kapusit Richard. Malaki pa yun, di? Ha? Liit lang din. Uy, sana all. <laughs>
Grabe, di banda.
Aray ko! Pampersahin ha. Pag one. Malupit, malupit, malupit. Tusok. Babad. Taas. Pataas siya. Yan na, malapit na. Bueno naman. May na. Baka mamsa naman yan.
Talaga si Kuya kay Sirit.
Bungot. Ayun o. <laughs> Anong isda yan? Hmm? Anong isda?
Lugso.
Hindi. Uy, laki. Laki. Hindi.
Bungo.
Hmm? Hindi. Lapo. Pagkalaki lapo kapusit. Ala. Ala, mamaw sa laki. Woo! <laughs> Ala, grabe pagkalapo. Ala. <laughs> Woo, sana all. <laughs> Ala, grabe Richard, di niya naman kayo. Ala, grabe naman yan. Ala. Oversize. Kaya ba? Abuwa. Ala. Ala. Grabe laki. Ala. <laughs> Kapusit, dali niya kapusit. Ang laki pagkalapo ah. Eh. <laughs> Super laki, giant na lapo. Dali niya dahil sa paing pusit. Oo, mo lang ah. Ay, nakapusit oh. Tagal, mukhang nagkain sa amin. Eh, sa akin, kinain din sa akin. Media. Kaya nakakompress na. At yan sa kanya ay eh, malon. Kay Richard. Ano yan, Richard? Yan na ba siya? Tagdos-dos? Yan na ba yung tagdos-dos? Ah. <laughs> Ngiting tagumpay ah. Yan na. Dos-dos mo na. Ayan na siya, ayan na. Yun na. Ah, yari. Uy, labas tungol. Sus. Siya na sana. Injection kagad. Parundot yan yung bakal. Nako. Sayang. Hihihihi. Yun na sana. Baka mo injection. Yung bakal, may. Iabot mo sa kanya. Aray ko po. Tusok tayo dyan. Yan. Tusukin mo. Tusok mo tusok mo tusok. Yan, yan. Yan. Dandan lang. Aray, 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 aray. Bakal na lang ginamit pantusok kapusit. Ay. Saan mo para magkubol yan? Di mo na makuhan. Tusukin mo na. Aray ko. Si, busa ba? Putla na isda. Oh. Yari na sana ang kuha, no? Aray.
Sanang 3-5.
3-5 sana yun. Binigyan sana ng pagkakataon, no? Bandira niyan. Aray ko, tusok.
Ko, kapusit. Yari, kapusit. Sayang ang 3.5. Isang lapong malaki. Tapos, uwis. Tapos sa akin ay good size. Yun pala ang aming huli, kapusit. Ito na naman, kapusit, oh. May dawi na naman si Kapusit Richard. Buinas siya ngayon, buinas. Kanina, ano to kaya? Bata-bata. Ngayon ay bata-bata, jumbo. Sunod ay magpakita ka na. Paglapo, good size. Sana all. Hindi. Ano? Ha? Lapo pala, oh. Oo, lapo ka pa ito. Eh, <laughs> nako. Labas to ko lang. Ay, eh. Video mo ko, ha? Meng, video ko, Meng. Video ko.
Tiling pa. Grabe, malas din day.
Bastol.
Compress mo, compress.
Press. Labas tungol, labas mata. Sayang ang 2,000.
Tuwa-tuwa man.
2,000, 2,000, 2,000, 2,000.
Punda man puro kwan, disparates.
Kanya lahat. Labas mata, labas tungol. Buhay ka. Buhay mo sarili mo. Sa ilalim ng dagat. Hey! Wala talaga. Sayang. Ito na naman.
Grabe, malas
Ay, ano kaya? Ito lang galaw. Ano manulos? Red ka talaga. Red ka. Uy. Red ka roy. Strawberry. Pineapple juice. Laki wa.
Eh.
Eh, nakapusit na uli niya talaga, ho. Marami pagkabunga nga. Oh. Alo, laki. Hindi na pwede balik to. Labas na yung tungol. Grabe. Oh, mamaw sa laki.
15.
Dambuhala.
15 kilos.
Ayos mo video.
Dambuhala.
Lapo talaga.
Grabe, lapo talaga. Woo, dito na siguro nanay. Ito, bilhin nyo. Ayaw nyo tag 2 kilos.
Gusto niya tag.
<laughs> Gusto nyo tag 20 kilos. <laughs> Eh, grabe. Eh. <laughs> Tapos picture me.
Ay, video man dyan.
Grabe ka.